Masasaktan na lalo si nanay. Ano, sasaktan mo siya?
O para matauhan naman siya na layuan na niya yung lalaki na yon, na sumira at patuloy na sumisira sa buhay natin.
Sige, subukan mong gawin. Andrea, sinasabi ko sa'yo, kung makakalaban mo, mawawalan ka ng kuya.
O di sige, magsama kayo nila nanay, ni Colleen at ng tatay mo.
O, anong ginagawa mo rito?
Papatulong ka sa paglipat, di ba? Siyempre gusto ko rin check kung okay ba ilagay mo dito, yung lalaking tumulong sa'yo. Siyempre gusto kong kilatisin.
Wala na, umalis na. Tsaka diba magkaaway tayo?
Eh, ano naman? Hindi naman yung dahilan para hindi ko i-check kung okay ka dito. Para saan pa naging kuya ko?
Kunwari ka pa. Nakikipagbati ka lang kasi gusto mo malaman kung itutuloy ko ba yung sinabi kong gagawin ko pag nag-Friends Book Live si Hazel at yung Carla Talakera.
Ano, itutuloy mo?
Hindi. Ayoko mawala ng kuya eh.
Ano, yun lang. Kaya mo rin saktan si nanay. Oh, bakit?
Bakit ganun, kuya? Kahit nagalit ako kay nanay, mahal ko pa rin siya.
Wala, ganun talaga eh. Pamilya tayo eh. Kahit na gaano kalala yung mga bangayan natin, may ibabaw pa rin yung pagmamahal natin sa isa't isa.
Ikaw ba, kuya, hindi ka nagagalit kay nanay?
Masama yung loob. Dahil nga mas pinili niya yung tatay ni Colleen.
Alam mo, Andrea, hirap ako ngayon. Wala, hindi ako makahanap ng trabaho eh. Tapos wala naman akong ipon. Ayoko na naman maging pabigat kay Daisy.
Ako, malapit na ako matanggap sa virtual assistant job na ina-applyan ko. Magpa-final interview na ako. Kuya, pag natanggap ako, tutulungan kita makahanap ng trabaho. Hindi kita pababayaan.
Salamat.
Tayong dalawa na lang magkakampi. Tayo-tayo lang din magtutulungan. Hayaan na natin si nanay na problemahin yung Hazel na yun. Kasama din naman yung ex niya eh. Bahala na sila. Magiging okay din tayo, kuya.
Kain tayo?
Ha?
Wala akong plato.
Ah, kakain ka?
Mm.
Ah, sige, hindi. Ako na kukuha ng plato mo. Upo ka na. Ako na.
Ano ba?